Drain plug sa window type aircon natin. Pwede nga bang tanggalin? At bakit dalawa ito? Meron dito, meron dito. So iba't iba bawat unit. So ito nga pala ay couple na window type. So meron dito, yung dito, dito ako nagtanggal. Ayan. So tingnan muna natin sa owner's manual kung ano nga bang magiging epekto nito. So ayan. So screenshot nyo na lang para hindi masyado mahaba yung video natin. Pero ito, may naka-note. Talon tayo dito. When you choose bottom drainage, the air conditioner will affect cooling efficiency little and have no voice of heat water. Bakit sinabi na no voice of heat water? Kasi yung evaporator coil natin sa loob ay nagtutubig at pupunta yun dito. Ngayon, pag ito nakasarado, yung tubig ay may ipon dito. Kaya makikita natin meron lubak dyan, no? So yung tubig pupunta dyan, tapos i-splash nung, i-splash nung fan blade dito sa condenser coil natin para mas mabilis lumamig. So yan, uh, meron naman po mga aircon o baka may magtanong dyan na walang butas yung aircon nila. Bakit yung sa akin wala namang butas? So yun po yung mga tinatawag na non-drip type aircon. So anong nangyayari po doon? Tulad ng sinabi ko, yung tubig sa loob ay uh, lalabas dito galing sa evaporator coil, malamig po iyon. Tapos pupunta po sa ating fan blade ulit, then i-splash niya rito sa ating condenser. So kaya siya non-drip type dahil yung mga tubig pinang-splash dito sa mainit na coil na ito para mas mabilis siyang mapalamig. Ngayon, yung iba nagtatanong bakit ako bumili ng non-drip type aircon pero bakit nung tumagal-tagal meron ng tulo? At tumutulo siya kung saan-saan. Or meron ding overflow dito minsan, doon siya tumutulo. Pero minsan kahit saan na eh, tumutulo eh. So nangyayari naman po doon ay, syempre pagka sobrang dumi na, ay nagkakaroon ng mga jelly or mga dumi sa loob at maghahanap yung tubig natin ng ibang dadaanan. So ganun, ganun lang naman po ang tubig, lagi naghahanap ng kung saan sila dadaan. At balikan natin yung sinabi dito na makakaapekto doon sa paglamig. Ayan. Will affect cooling efficiency little. So bakit siya makakaapekto sa paglamig? Dahil nga yung malamig na tubig doon sa loob, sa evaporator ay pupunta rito, splash dito. Pero kung nakatanggal ito, yung ambient temperature lang natin o yung hangin dito ang papasok dito at magpapalamig dito sa condenser coil. Eh paano kung sobrang tirik ang araw at naaarawan yung aircon nyo at sobrang init ng panahon? So, medyo mas mahihirapan talaga siyang lumamig dahil walang malamig na tubig na nag-i-splash sa ating condenser coil para mas mabilis lumamig. Pinakamaganda pa rin po, bawat aircon, halimbawa bumili kayo, basahin niyo po yung owner's manual. So kaya po yan ginawa para sa safety natin at para sa safety ng ating mga aircon at paano siya i-operate ng tama. Sana nakatulong po itong napaka-ikling video ko. Ingat mo sa lahat. God bless.